Rumesbak ang China gamit ang bwelta nito ng taripa laban sa Estados Unidos. Ito ay matapos i-anunsyo ni US President Donald Trump ang tinatawag nitong reciprocal tariffs sa halos lahat ng mga bansang nagpapasok ng mga produkto sa Amerika. Narito po report ni NET25 correspondent Anjay de Guzman.
Matindi ang buwelta ng China laban sa taripa ng US noong Biyernes gamit ang sarili nitong countermeasures. Ayon sa Beijing, 34% ang ipapataw nitong taripa sa lahat ng US goods. Nagpataw rin ito ng harang sa export ng ilang rare earth materials.
Ayon sa Finance Ministry ng China, ang karagdagang taripa nito sa US ay ipapatupad sa 10 ng Abril. Sinasabing ang aksyon na ito ng China ay lalong nagpapalalim ng umiinit na trade war. Noong Miyerkules, inanunsyo kasi ni Pangulong Donald Trump na papatawan nito ang China ng 34% taripa dagdag sa 20% ipinataw dito ngayong taon.
So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariffs charged to the USA, including currency manipulation and trade barriers.
Dahil dyan, tinamaan na naman ang kalakalan ng agrikultura. Agad na sinuspindi ng Chinese Customs ang imports ng sorghums mula sa grain exporter C&D USA Incorporated. Hinarangan din nito ang imports ng poultry or bone meal o fertilizer mula sa tatlong US firms. Nag-anunsyo rin ang Beijing ng pagkontrol sa exports ng medium at heavy rare earths simula noong Biyernes. Nagdagdag rin ito ng 16 na US entities sa export control list nito.
Inilagay rin ng China ang 11 firms sa unreliable entity list na pinapayagan ang Beijing na aksyonan ang foreign entities. Kasama rito ang firms kaugnay ng pagbebenta ng armas sa Taiwan na ayon sa China ay teritoryo nito. NJ De Guzman, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.